Good morning po sa ating lahat. Napakaganda po ng gising ko dahil may blessings po tayong darating sa mga nag-sponsor. Maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po ng mga handlers natin dyan, yung nag-first champion po sa Battle of the Big Boys, no? Yung handler ni Firebird, maraming salamat. Mataas po ang respeto namin sa inyo, boss. Napakabait niyo pong tao at sobrang down to earth. Yan. Kasi pumasok po sila dito, kunting kwentuhan sa atin, no? So sila po ay natutuwa habang nanonood sila sa atin. Yan. Siyempre, naiintindihan po natin dahil tumatanaw lang po sila ng utang na loob sa kagaya nating mga maliliit. Galing rin po sila kasi sa maliliit. So, naintindihan nila yung ginagawa natin at nagustuhan po nila yung ginagawa natin. So, thank you very much sa mga nag-sponsor ng mga multivitamins na ating mga manok. Yan. Yung katulad ng mga Bitmin Pro. Yan. Yung mga 1,000 egg para sa ating mga manok po lahat yan. So, shoutout muna kay Marangman Team AJ Vulcan GF ng CP Daraga Albay. Shoutout sa inyo mga boss. Yan, shoutout. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Maraming salamat po sa inyong panunood dito. Sana, no, lahat po ng mga tauhan nyo dyan nakapag follow dito sa akin at nakapag-subscribe sa aking YouTube channel na OMA ANTIQUEÑO GF para makatulong din po kayo sa akin mga idol. Yan. Kay Boss Ricky Maabat, yan, yung tropang salpukan naman. Shoutout sa inyong lahat. 7 stag, 25 million yan. Yon. Baka makasali din po ako dyan. Ano? 7 stag. Yon, pinaghahandaan po natin. Pero syempre, by December na po ako sasali. Kung matutuloy, syempre naman. Ang gagamitin po natin manok dyan, manok ni Boss Frank Parcon kung sakasakali, Lion Queen ng Romblon. Yon, talaga maraming salamat sa tiwala ninyo sa akin mga boss. Yan. Dito mga idol, proud po ako sa lahat na yung nakapag-champion sa alachamba nating tinuturo. Yan, yung iba, no, nakapag-double champion na po sa 2 hits, no? Yung iba, maraming natutunan para sa derbies naman. So sabi ko nga, kung just in case may troubleshooting na minor lang, huwag po kayong mahiyang magsabi sa akin sa actual na paglalaro ng inyong manok at baka makatulong po tayo. No, ano lang, alalay lang tayo. Kasi tayo, no one is perfect about sa paghahanda ng manok mga idol. Kahit na ilang champion ka na, kahit ilang champion ka na, hindi mo pa rin masabi na magkakaroon ka ng problema sa iyong manok. No one is perfect, ika nga. Yan. Talaga naman, oh. Katulad sa atin, oh, alagang tsamba, magtutupada, oma. Ngunit syempre, nakakasilat din po tayo sa ating mga idols. Ang sa larangan ng pagsasabong, hindi pinagyayabang yan kung how many times ka nag-champion. Idol. Ang dapat mong asikasuhin, nag-champion ka at umangat ka. Gumanda ang buhay mo. No? Sa larangan ng pagsasabong mga idol, no? Kinakailangan maging honest ka.
No? Maging matatag ka. Ano man ang ibato sa'yo, na masama. Lahat naman ng tao is nag-iisip ng masama, no? Ngunit, kung ikaw ay malinis ang katauhan mo, huwag kang mabahala, kaibigan. Pagdating sa larangan ng sabong mga idol, wala kang iniilagan. Wala dapat, no? Kahit sino, huwag mong piliin yan. Sa derbisyon. Siyempre, pagdating mga idol sa hack fight, ikaw na ang mamimili ng kalaban mo, ng iyong manok. Oo. Kaya magkaiba yan. Magkaiba ang hack fight, magkaiba yung derby. Oo. <laughs> Yan sasabihin ng iba. Ilaban mo kasi yung manok mo sa pantay. Boss, ulutan po yan. Ang ulutan is gulangan. Yan. So, syempre, katulad ko, halimbawa may manukan ako. Gusto ko makabili ng patuka. Pero hindi po ako nakakasiguradong manalo yung manok ko. Siyempre, pipilian ko po ng kalaban yan na daig yung kalaban. Bloodline, no? Tsura ng manok, kulay ng manok, no? Pero hindi po tayo nakakasiguradong mananalo tayo. Yun po yung katotohanan. Ngayon, dito naman tayo, mag-level up naman tayo sa kwentuhan. Derbies naman. Lahat po ng method o routine exercises at saka medication ng ating mga manok is ginawa mo na. Magkakatalo po tayo sa pointing. Sa pointing naman tayo magkakatalo. Hindi kasi sinabi ng isang tao, idol, na sila ay magtutupada lang o ganito lang sila, is husgahan na po natin. Alamin muna natin kung sino sila. Yun. Laliman natin, lawakan natin ang pag-iisip natin. Ganun po sa larangan. Dito sa OMA Antiqueño, lahat po ay open. Yan. Nasa mataas ka. Kasi marami po tayong kaibigan na mga handlers na how many times na rin mag-champion. O katulad yon yung kaibigan ko na si Hernan Gregorio ng Pit Blade. Oh, eh best friend po namin yan eh. Kaibigan din namin yan. Taga-amin din yan. Kaya wag nyo sabihin magaling kayo mga idol. Pagka ang kaibigan ko tinanong nyo, napaka-humble lang. Binigyan lang tayo ng swerte. Oh, yung handa mo at handa ko, mas higit pa yung sayo. Ganun ang sinasabi niya. Oh, never po sinanlalait ng ating kapwa sa sabungero kasi sila ay mga profesional. Oo. Ngayon sasabihin nyo eh, pakita mo kasi yung laban mo. Boss, hindi ko kailangan, vlogger po ako. Pag pinakita ko yung laban ko rito, ay di yung channel ko naman na masisira. Bawal po yun kasi animal cruelty. May mga sinusunod po kaming alituntunin about Facebook at saka YouTube.
Oo. Ngayon, kung gusto niyo manood ng mga laban natin, doon po kayo pumunta sa Bilibili account ko, Oliver Alpas. Yon, Bilibili account. Baka hindi nyo pa maintindihan, bahala na kayo. Oo. Doon po ina-upload lahat ng mga laban kasi doon po is authorized. Mayroon, yan, may kanya-kanya kasi yan, idol. Sundin natin yung SOP nila, yung Standard Operation Procedure. Yon, kinakailangan matuto po tayo rumispeto sa ating kapwa magmamanok. Dahil balang araw, kung hindi ka man marunong pa ngayon, balang araw, baka mas mahigitan mo pa ako. Yan. Si Oma, Ala Chamba, magtutupada, ngunit nakakasilat po tayo. Saan-saan na po tayong lugar dumadayo mga idol. Bulacan, no? Pampanga, Bulacan, Rizal, Manila, no? Cavite, Laguna, Batangas. Yun po yung mga dinadayuhan natin dito sa sentro. Yan. Kaya alamin niyo muna mga idol. Ako, never po akong nagalit. Siyempre, karapatan po ng bawat isa yan at irespeto po natin. Yan. Irespeto po natin yung bawat isa mga idol. Kung gusto mo matuto, makinig at manood ka ng maayos. Yon. Himay-himayin mo. Lawakan mo yung utak mo. <laughs> Hindi, ako idol, mabait lang talaga akong tao. Yon. Marami po tayong natulungan ng mga tao, no? So, dito naman sa ating mga kaibigan na gustong magkaroon ng panimula, no? Para makapagmanok, idol, maging honest po tayo sa sarili natin, no? Ako, bago ako nagbibigay, idol, inaalam ko may mechanism po akong ginagawa dito, no? Bago kita bigyan, nakalista po lahat kung ilang likes, kung ilang comment ka, at ilang share ka. Kung followers nga ba talaga kita. Kasi dito, nadidetect po namin lahat. Kaya hindi po kayo pwedeng magkwento-kwento sa amin. Oo. Walang kwento, idol. Lahat ng sinasabi natin dito is may katotohanan. Yan. Lahat yan, uli-ulitin ko. Ang ginagawa ko dito is more on guidelines para magkaroon lang ng idea yung ating mga maliliit na sabongero, no? Sa ating mga ginagawa kung bakit yung manok natin pag nakita sa gradas is bakit malalakas, magagaling. Yon. Although may talo, lahat naman. Proud ako sa mga kaibigan kong nakalaban kong natalo nila ako. Yan. Siyempre, di ba? Tanggap po natin yan. Oh, kasi sa larangan ng sabong mga idol is wala pong perpektong tao. Kahit magaling yan, may araw na talagang ang manok natin mahina.
May araw yan na kahit maganda ang galaw natin ng manok, talo ang kulay nila. So God bless po sa ating lahat. Sana naging masaya at may natutunan tayo kung ano man ang topic na pinag-usapan natin ngayon. God bless sa lahat mga idol!